Nalabas?
Sa video.
Ah. Ilan?
Isa pa lang yan.
Ah, dalawa na.
Ay, oo nga no. Madilim dun eh, dito sa video.
Ba't hindi pa naiyak? Patay na ba?
Hindi nagalaw.
Ba't hindi naiyak?
Bakit nagaiyak ba yan?
Dapat may uwa-uwa.
Siya nga ang umatungal kanina eh.
Ayan, ayan. Ayan, ang baby ng baby mo.
Ah, sige. Ayun na nga guys, nanganak na ang alaga naming pusa na si VIP. So ayun, nakaka-amaze na panoorin kung paano manganak ang pusa. So ano nga ba yung palatandaan na malapit ng manganak ang isang pusa? So first time kong mag-alaga ng pusa dito nga sa bahay nila ate, at nag-research research nga din ako kung ano yung mga palatandaan na malapit ng manganak ang pusa. So base naman sa na-research ko at dito nga actual na nangyari kay VIP, one week before yun, parang ganon, naghahanap na siya ng mapapanganakan. But at the same time ay naghanda na rin kami ng malaking karton pwedeng panganakan ni VIP. So paano nga ba siya nanganak? So December 10 siya nanganak, pero December 9 pa lang or December 8, nagdi-discharge na yung kanyang vagina. So may mga pumapatak-patak na sa sahig na makulay brown na medyo liquid, ganon. So yun, nung December 10 ng umaga, miyaw siya ng miyaw. So hindi yung ordinaryong miyaw. So parang siguro naghihilab na yung tiyan niya, nasa labor stage na siya. At yun nga, pabalik-balik siya doon sa karton na inihanda namin kung saan siya manganganak. At every time na yun nga, nagmimiyaw siya, parang gusto niyang magpasama. Tapos yun, every time na papapasukin namin siya sa kahon, ayun, tumitigil yung kanyang pagmimiyaw. Tapos pag aalis kami, kunwari wala na siyang kasama, lalabas din siya doon sa kahon. Tapos parang nagmimiyaw siya na samahan niyo naman ako sa panganganak, parang ganon. So dahil yun nga, ako din ay hindi mapakali, so binantayan ko talaga si VIP at nakita ko kung paano manganak ang pusa. So yun, nakakatuwa, nakaka-amaze talaga. At ayun, ito, malinis ang pusa eh. Sa totoo lang, malinis pala talaga ang pusa. At iyan si VIP ay hindi siya napagod na dila-dilaan yung kanyang mga babies, no? So malinis talaga ang pusa kahit hindi sila naliligo. So yun lang. <laughs>